Talaga naman. <laughs> Nakakahingal umakyat. Oh. <laughs> Doon po tayo galing kanina sa bilog na yun. Ayan po yung dam. Wow. Oh. Nandito po tayo sa pinakatuktok. At pupuntahan natin yung ano doon, yung falls doon, mga boss. Oh, hiningal ako. Wala stick na yan. Okay, at tayo po ay maglalakad muna, mga boss. Alright. Paano ba naman di tayo hingalin, mga boss? Kita nyo naman po, napakataas po ng aking inakyat. Galing po ako doon sa baba. At umakyat po ako dito sa taas. Okay, nandito po tayo sa pinakalibel. Nasa taas po tayo, which is maganda rin po pala dito. Talaga pong ano, pasyalan, lalo po gumagabi na, dumidilim na ay nagbubukasan na po yung ilaw. Alright. Okay. At tayo po ay pupunta dun sa may ibabaw po doon. Alright, mga boss. Wala stick. Hingal much, mga boss. Okay, pero worth it naman, para na rin po tayong nag-jogging uli. Di ba? Pagpawisan. Oh, dahil medyo dumilim na, tatanggalin na natin yung ating salamin dahil wala naman na pong araw, hindi na po tayo masisilaw. Alright? Okay. Ayan. <laughs> Doon po tayo galing kanina sa bilog na yun. Ayan po yung dam. Okay, alright. Napakaganda. Boss, may nakalagay po dito, babala. Danger of falling. Dahil nakakatakot, kaya talaga namang mag-ingat po yung mga pupunta rito dahil hindi po biro pag kayo po ay nalaglag dyan sa matarik na yan, mga boss. Alright. Kaya ingat-ingat lang. Okay. Ingat-ingat dahil nakalagay napakalaking karatula, danger of falling. Okay. Ingat-ingat dahil may nakalagay na babala, danger of falling. <laughs> Ayan. Napakatarik po naman kasi. Kaya delikado talaga ito. Di ba? Mga boss, wow, barbecue. Talap-talap. Ayan ang ating mga kaibigan. Nagtutuhog sila ng barbecue. Laham. <laughs> Ayan o, ihaw-ihaw sila. Okay.
Dito po tayo ngayon sa pinakatuktok ng falls, mga boss. Ito po siya, yung pinanggagalingan ng tubig. Ayan. Diba? Man-made falls pala ito, mga boss. Etong tubig na to, galing din to sa baba. Bale, nilagyan po ito ng ano, ng motor siguro, submersible. Paangat dito, papunta doon. Tapos bababa naman siya. Papunta na naman doon, ilalaglag doon. Kaya nagmumukha siyang talaga namang falls. Pero ano to, man-made falls lang po siya. Kaya may oras din pala pag binubuksan nila, mga boss. Alright. Napakaganda. Nandito po tayo sa pinakataas kung saan po nanggagaling yung tubig na bumababa po doon sa bato-bato na yun, mga boss. Alright. Okay. Whew. Alright, mga boss. At nandito na po tayo sa pinakatuktok ng falls. Talaga naman, inakyat po natin. At kung napapansin niyo po, ayun, nakakatakot. Mga boss, at yun nga, talaga naman, extreme ang pagpunta rito sa baba dahil <laughs> galing po tayo dun sa taas. Inakyat po natin, ay binaba, I mean. Para lang, <laughs> hello, Sadik. Magandang umaga, magandang gabi. Para lang mapuntahan natin itong pinakababa ng ano, falls, which is, ano naman, worth it naman, mga boss. Di ba? Medyo madilim na, pero at least mapuntahan natin ng malapitan. Dahil hindi lahat nakakapunta rito, mga boss, dahil yun nga, matarik. <laughs> Kita nyo? Galing tayo doon sa taas. Ayun, nakikita yung mga kaibigan natin ibang lahi. Pabalik na sila. Okay. Alright. Extreme. Okay, alright, mga boss. Ha? Dahan-dahan lang at baka tayo po ay madulas at mapabilis ang ating pagbaba. Okay. Mga boss. Aywa. Shukran. Wow! Huhu! Narating natin ang baba ng falls. Napakaganda! Woohoo! Ayan, mga boss. Alright. <laughs> Okay. Nandito po tayo sa falls.
Medyo natitilamsikan tayo ng tubig pero okay, malamig naman. Di ba? Alright mga boss, at yun nga, napawi ang ating pagod. Sa hinaba-haba ng ating paglalakad, pag-akyat at pagbaba dito sa kabundukang ito, narating po natin yung ating talagang target, which is ito po yung falls. Alright, at napakalamig. Gawa nung dampi nung ano ng tubig. Mga boss, woo, worth it yung ating pagod para marating po itong falls na ito dito sa may Wadi Namar, dito po sa may Riyadh mga boss. Napakaganda. What a beautiful ambience. Diba? Okay. Alright. Dami nagpipicture. Picture, picture taking. Napakasarap. At nandito na nga tayo sa taas ng waterfalls. Ayan, no? Dahan-dahan lang at baka tayo ay madulas. Mahirap na. At bato po ito, mga boss. Okay. Yalla, bro. Napakalakas ng agos.
Tayo ay nadulas. Alright, mga boss. Harap. Worth it yung ating pagod sa pag-akyat ng bundok na yun. Galing tayo sa taas pala at pababa para marating lang po natin itong waterfalls na ito, mga boss. Worth it ang ating pagod, nawala ang ating pagod sa paglalakad. Kaso nga lang, hinubad ko ang aking sapatos. Ayan, hinubad ko. Ngayon ay nakapaa pa ako. Ang tanong, yung sapatos ko nandun pa ba? Alright. Okay. At hanggang dito na lang. At magpapatuyo na po ako ng aking paa. I mean, oo nga, paa, dahil basa. At tayo po ay uuwi na. At yun lang po. Maraming maraming salamat, mga boss!
A few moments later.
Kaming nag-barbecue, mga boss. Talaga namang perfect na perfect po itong lugar para sa mga family, di ba? Sa nakikita nyo po, madami pong nagpipiknik, mga nag-iihaw, dahil napakaganda man naman po talaga kasi po ng ambience dito, mga boss, di ba? Yun yung background. May falls. Wow, what a beautiful falls. Ayun po siya, oh, mga boss. Di ba? Bumper to bumper na po ang mga parkingan po dito ngayon dahil talaga naman pong napakadami pong namamasyal. Dahil yun nga po, perfect for family po itong pasyalan na ito. Ayan, oh. Napakadaming sasakyan. Punuan po yan, kabilaan. Hanggang doon, simula sa umpisa hanggang doon po sa dulo, mga boss. Okay? Alright. Napakadami pong namamasyal, mga boss. At napakaganda po ng background. Dam at yung waterfalls na yan. Napakadami rin pong isda dyan na maliliit, tilapia at hito. At malalaki din pala, bakit maliit lang ang sinasabi ko, di ba? Okay. Nagugutom tuloy ako, mga boss, dahil sa naamoy kong mga barbecue. Nakakagutom. Di ba? Katulad niya, no? Oh. Ayan, oh, nagbabarbecue. Barbecue, barbecue, mga kabayan. Oh, di ba? Picnic, picnic. Ayun. Napakaganda ng falls. Ayun po, ang waterfalls. Barbecue everywhere ang ating nakikita. Amoy barbecue. Kaya nakakagutom, mga boss.